So marami pong nagulat kahapon nung nakita po natin sa stories ni M J Marfori na nandoon siya sa A P T Studios, okay? Di ba nung isang araw din, nung, uh, nandoon tayo, malapit doon, nakita natin yung sasakyan na meron namang karpas ng uh, T V five. O, mukhang ito pala yung niluluto ng A P T at ng T V five ay panibagong, uh, teleserye, okay? Bagong show sa T V five na ang pangalan po ay Padjak Princess. Okay? Starring, starring our very own Dabarkads, si Miles Ocampo. Well deserved. Talagang it is her time to shine. At, uh, napakahusay umarte, napakaganda, and, uh, uh, I think this is the perfect, perfect na role for her. Nalalabas talaga yung kanyang husay sa pag-arte and yung kanyang ano eh, talagang pang, pang leading lady itong si Miles. Walang question po dyan. Okay, so doon naganap sa A P T Studios kahapon yung pong, uh, StoryCon para po dito. Uh, kasama sa cast, uh, si Ara Mina, si Yayo, si, uh, Ces Quesada. So mga mabibigat na ano na mga pangalan din sa showbiz ang, uh, kasama dito. At, uh, ito yung interview ni Miss M J Marfori dito kay, uh, Miles.
Sa A P T Studios. At syempre, hindi po media ko na nasa likuran ko. Ha. StoryCon pa lang to dahil ganito ka-engrande ang mapapanood natin.
StoryCon.
Come May, isang daily show na pagbibidahan ni, nandito siya, oh my gosh, live na live in the flesh, Miles Ocampo.
Daily Show. Ayan, no?
Oh,
Hi po, mga Dabarkads, mga kapatid.
oh, di ba? Oh, bonggang-bongga. Eto na, naiyak ka daw nung present sa'yo yung project na to.
Oo po, po. Um, parang nabanggit to po sa akin nila Direk Mike and nila Miss Cams from A P T, December pa lang. Pero January nila na-present talaga sa akin. Tapos after nung PowerPoint, sabi ko talaga, sure po ba kayo? <laughs> Para sa akin talaga to.
<laughs>
But um, sobrang grateful ako with um, T V five na pinagkatiwala nila sa akin tong napakalaking project na to. And of course, first collaboration to ng Cignal and ng A P T. So malaking malaking bagay na ako yung napili nila bilang si Princess.
Sa Padjak Princess. So, sino nga ba si Padjak Princess? Ano pa yung pwede mong i-share?
Ayun.
Nagpapadyak po siya.
<laughs> O, so yun na muna.
<laughs> Si Padjak Princess.
Okay, so, uh, unang collaboration ng Cignal at ng A P T Entertainment. So ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin? Ah, malaya na. <laughs> Okay, mukhang mas malaya na ang A P T para po makatrabaho ang T V five, para makatrabaho ang T V J, at, ah, mga isang taon din eh. Alam nyo, i-, imagine niyo forty-four years, nagkasama sila araw-araw. Napakaganda ng samahan. Yung mga anak nila parang mag, magpipinsan na, di ba? Parang, parang magkakapamilya na yung mga anak nila, sabay-sabay lumaki. Parang, ah, tapos biglang isang taon, biglang may, may pumasok, nagkagulo-gulo. Kay, kailangan nilang maghiwalay uh, muna, kailangan muna nilang, ah, kumbaga, mag, mag-ibang landas muna o ang, ang nangyari nga ay parang magkaribal nga eh. Ganun nga eh. Kasi yung sa tape kung saan uh, meron pa ring uh, porsyento doon si si Mister Tony Tuviera ay nakatapat noong uh, T V J na Eat Bulaga. So nakakalungkot for their friendship, pero ngayon ay mukhang naghihilom na at nagsasama na muli at uh, uh, magkakatrabaho na muli. So I think this is just the first step, okay, for, uh, for A P T and uh, Dabarkads. Yung sa Eat Bulaga, yun ang talagang ano na, kumbaga hi- hiwalay na sa mga Tuviera. Yan na ay sa T V J na at uh, in partnership with T V five. O pero kumbaga ano naman eh, forty-four years naman, 'di ba? Ayaw nang ibigay na sa T V J dahil of course sila naman ang naging mukha diyan at uh, sila naman ang pinaka-main na dahilan kaya tumagal diyan. Pero it doesn't mean na kailangan ng matigil yung friendship, kailangan ng matigil yung business partnership. At uh, this shows na buhay na buhay yung pong uh, uh, pagsasama ng uh, Tuviera family at ng mga Dabarkads. Kaya magandang, magandang sign po yan. Kasi nung meron pang noontime show, hindi mo pwedeng gamitin yung A P T Studios o lalo na Lunes. 'Di ba? Ano eh, uh, merong, merong show dyan or may ano dyan. So, ngayon po ay malaya nang nagagamit ng A P T Studios yung kanilang facility, yung kanilang para uh, sa mga iba nilang shows at mga iba nilang mga projects. Kaya ito kaya ay panimulang sign na babalik ang Eat Bulaga dyan sa A P T Studios. Oh, well, syempre mag-uusap pa sila dyan. Depende sa pag-uusapan nila yan. Meron pa rin namang, nandyan pa rin naman yung option sa Meralco Theater. Diba? Eh, lalo na kung darating yung Wowowin, kung matutuloy yon, uh, they will probably use yung, yung studio sa Reliance. So, yung Eat Bulaga uh, also needs naman a larger, a larger set, a larger uh, studio para po mas maraming Dabarkads yung makapanood. So, abangan po natin, no? Abangan po natin, okay? This is an exciting development po. Pag-usapan natin mamaya sa live, okay? So, thank you very much, guys. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye, mga Dabarkads.